Breaking news. Pastor Apollo Quiboloy nahuli na. Sa isang post sa social media account ni D I L G Benhur Abalos, sinabi nitong nahuli na po si Pastor Apollo Quiboloy. Ayon naman sa isang panayam kay General Torre na sumurrender di umano si Pastor Quiboloy subalit wala pang malinaw at klarong detalye, ang alam lang nito sa ngayon ay sakay ng C one thirty si Pastor Quiboloy at dadalhin ito patungong Manila. Narito ang ilang panayam kay General Torre ng mga media.
Before, sir, may surrender feelers ba from them? Wala.
Ah, si S I L G na lang tanungin nyo. Kasi siya talaga nag-break ng news na yan. Because he is the first one and is the focal person dyan sa surrender na yan.
Pero yung nabanggit niyo, sir, na kung hindi niyo ito ginawa, itong ganitong operasyon ay hindi.
I, I don't I don't like to take credit uh, to take any credit for myself. Ano? This is a concerted effort of uh, everyone involved from from mula Aparri hanggang Jolo na trabaho ito. Nakita niyo naman iba-ibang mga region sa mga nandito.
Mensahe niyo po, R D, sa mga pulis na magdamag na nagbabantay sa K O J C.
Ako nagpapasalamat sa ating mga kapulisan, uh, sa ating mga kabaro, na lahat ay nagpakahirap para sa misyong ito. Sana eh, tuloy-tuloy lang ang trabaho, mahalin natin ang trabahong ito at serbisyong ito. And let's be proud that uh, we did our job today.
Habol ko lang po, R D, ah, sinakay po daw sa ano, sa C one.
thirty. Yeah, I think, I think uh, yun nga ang nangyari dahil andyan ang eroplano eh.
So sa Manila na yun execute.
I think so, yeah.
Yung C one thirty po is nandito sa Davao na, na mataan kanina.
Yeah, yeah.
Uh, mga kaibigan, kasama, nandito tayo ngayon sa Camp Catitipan dito sa Davao City. At kasama natin ngayon si uh, Brigadier uh, General uh, Nicolas Torre, ang uh, Regional Director ng P N P Pro eleven. Sir, gusto naman uh, namin makipagkwentuhan sa inyo. Ano po ang nangyari itong maghapon na ito at alam niyo po ba yung nangyari ng uh, pagkakahuli or pagkakasuko ni Apollo Quiboloy?
Yung pagkahuli ni, ang particular sa pagkahuli ni Pastor Apollo Quiboloy ay para, uh, pakitanong niyo lang sa S I L G. Si S I L G lang i-interview niyo dahil ang mga details nun ay hindi ko talaga alam. Okay, so paki na lang at uh, in deference to him, hindi ko talaga alam ang mga details na yun.
Pero siya po ay nanggaling mismo dito sa Davao.
I think so. I would like to think so. Na dito talaga nanggaling sa Davao dahil uh, pinasundo ng eroplano. So, and uh, may convoy na pinalabas sa K O J C.
Ang kinikwento niyo kanina ay uh, siya ay sinundo ng C one thirty with uh, itong... Uh,
Hindi ko sigurado na sinundo ng C one thirty. Ah. Basta namataan natin ng C one thirty mm-hmm. na naglanding sa T O G eleven at pagkatapos ay merong utos sa atin na palabasin yung uh, siyam na sasakyan mm-hmm. doon sa hangar papunta sa loob ng airport, pinaguide ng ating uh, ABSEO, yung Aviation Security Group na na unit natin and then dinala sa eroplano.
So R D, uh, ano po masasabi niyo kasi all the while, habang tayo kayo ay busy-busy rito, nandito pa rin talaga. At tama po yung sinasabi niyo, nandito si Apollo Quiboloy.
Eh, hindi naman tayo nagduda dun. There's no doubt that he's here. Ang pagtatago nga lang. At naki, napa, napag-aralan natin kaya medyo humaba ang ating humaba ang ating paghahanap dahil uh, napakalaki nga ng lugar. Kaya napag-aralan din naman natin, natututo rin tayo. At saka ako'y nagpapasalamat din kay Pastor Apollo Quiboloy for the realization na ito na talaga ang tamang gawin. Kundi harapin na lang talaga ang batas.
Ano po masasabi niyo ngayon sa inyo pong uh, sa tropa na matyagang nagantay, nag, uh, uh, nag-operate for sixteen days, nandito sila?
Ako'y lubos na nagpapasalamat sa ating mga kababayan at sa ating, lalong-lalo sa ating kapulisan na nagpakahirap, nag, nag, uh, nagpuhunan ng dugo, pawis, luha at pawis para para ma para ma-achieve ang mission na ito. So, maraming maraming salamat sa inyong cooperation. At uh, sagot ko ngayong gabi ang uh, lechon at uh, band. <laughs>
Ano naman po masasabi ninyo, General, sa uh, mga mga taga K O J C?
Uh, well, ako'y uh, nagpapasalamat din sa ating mga kapatid sa K O J C sa kanilang kooperasyon. At uh, uh, may mga pagbabangayan siguro, pagkaka, hindi pagkakaintindihan, at may mga engkwentrong mga maliliit lang naman. So, I do hope that uh, this will be the start of the healing. At uh, hindi tayo magkaaway ho. Hindi niyo ako kaaway. I just played my role. Ito po talaga ang ibinigay sa akin na role, ibinigay sa aking trabaho. Kung kaya't uh, ginawa lang ho natin ito in accordance to how we perceive, on how we do it uh, our way.
Hmm. Okay, dalawang linggo kayong nag-ikot. Sa saan kaya nagtago si Quiboloy?
Um, tama kami. Tama kami. Yung sa presentation ko, tama yun. So, uh, I really think um, yung mga kwan nun, ang mga details, uh, will, uh, will just, I'll just give you sa mga official press statement natin. Okay? So, ako'y nagpapasalamat lamang sa inyong pagkakataon sa ibinigay niyo sa akin. I do hope to see you tomorrow kung medyo malinaw na ang mga detalye. Okay?